Ayan mga pugi. Dumali na ang taga Ambulong. Alam ko alam din naman kung dumali ng ano, paghihinang. Ayan mga pugi oh. Shout out sa mga taga Ambulong. Parami ng joint. Ayan mga pugi oh. Ah, bukas doon kami magpipick up. Malalaking tubo. Ano, malaking gap na yun mga kapugi oh. Ano? Ah. Pare, di muna kami. Bukas doon kami sa malalaki. Ay, mga pugi oh. Shout out sa inyo. Mga mga followers diyan. Mag-iingat kayo lagi. Ang mga viewers, thank you. Sa laging suporta, comment lang kayo lagi. Mag-heart, share ng aking video. Alright, thank you. Ingat kayo lagi.